Isang magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan po namin. At muli po tayong nakita-kita muli dito po sa ating pag-aaral, dito sa Ang Balita ng Mga Katotohanan. At ang isang napakaganda pong ating pag-aaralan ay ang patungkol po sa mangyayari sa darating na panahon at nangyayari na po talaga naman itong ating pag-aaralan ito. Sa sulat po ni Pablo kay Timoteo, sa two Timoteo four tres hanggang four. Ganito po yung sulat ni Pablo. Atin pong basahin.
Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tenga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. At yun po ay sa panahong ito po ay nangyayari na. Sa amin pong dalawa ng aking kapatid, ang aming pong pamilya ay hindi po namin nadadala sa paanan ng Panginoon. May anak po kami na nailapit sa Panginoon, ngunit yung pong iba ay hindi pa po namin madala. Ang dahilan po ay tulad po ng aking binasa na ang magaling, magaling na aral po ay kati lamang sa kanilang tenga. Dahil ang nais po nilang sundin ay ang pita ng kanilang masasamang mga gawa. Yung pong masasamang pita ang kanila pong nasusunod sa panahon pong ito. Ngunit, bagaman po kami ng aming, ng aking kapatid ay uh, nag-iisip na kami po ay tuloy ang pagbabahagi ng banal na salita ng Panginoon. Ngunit, katulad nga po ng aming kalagayan ngayon, ay hindi pa po namin sila nadadala sa. Ito po ba ay magiging dahilan? Sila po ba ay magiging hadlang para po ibahagi namin ang banal na salita ng Panginoon? Na ito po ay nais ng Diyos na ipaala, ipaalam sa mga tao ang kanyang banal na salita kung paanong susunod po tayo sa kanyang kalooban.
Ayan, nangyayari na po talaga, kapatid na Vicky, talagang yung sulat ni Pablo kay Timoteo talagang nangyayari sa panahon natin. Marami na yung tao na hindi na makikinig sa wastong katuruan, sa wastong aral, sa tamang aral. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig, yung gusto ng kanilang sarili.
Ayun po talaga. Opo.
Uh, at ang mga tao ngayon, naghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo, kundi yung ibig lamang nilang marinig. Para wag, para masunod yung masasamang pita, sabi sa talata
Tunay po. Tres.
tres, di po ba? Yun ang sinasabi, para masunod yung masamang pita, masamang hilig ng laman. May, may napakinggan nga ako dito sa uh, karanasan ko po na dito ako masaya eh. Dito ko naramdaman ng saya, dito na ako. Kung ano yung gusto ng sarili niya, yun po yung kanya sinusunod. Walang ganong bawal dito.
Mm. Sabagay, totoo yun. Kasi sabi nga, ay, mahirap sa inyo, maraming bawal.
Hmm.
Totoo po yun. Nangyayari po talaga yun. Na inaayawan kapag ka po ang mga salita ng Diyos ay ihahayag natin sa kanila.
Hmm.
Hindi po sila, hindi po sila matutuwa dahil maraming bawal.
Ma hmm. Maraming bawal. Kaya nga po, ibaba, sabi po sa pang, sa pangaral ni Pablo, ibabaling ang kanilang tenga sa pakikinig doon sa ibig lamang nilang marinig ang ituturo.
Opo.
Ah. Kaya maghahanap po sila ng tagapagturo na ganun, yung kung doon sila, kung doon sila masaya, ano po.
Yung maluwag. Yung pong do, opo.
Pwedeng gawin yung kahit anong gawin, pwedeng gawin dahil gusto ng kanilang laman, ano po. Kaya nga po nakakalungkot mga kapatid na mga bagay na ating kiniklaim na tayo mananampalataya, pero hindi nakikita yung uri ng pagsunod sa katotohanan na ating pong pinag-aaralan.
Mm-mm.
Kaya nga po ng paglalasing. Kapag ikaw ay tunay na Kristiyano, hindi na po, bawal na po talagang maglasing o uminom ng alak na ipinagbabawal ng ating Panginoon. Sa Biblia po, kung ating pong alamin, meron pong walong klaseng alak na ating pong mapag-aaralan dito kung ano yung pinagbabawal ng Diyos na alak. Ay dangan nga lamang, kapatid na Vicky, ang iniinom ngayon ng karamihan ng mga kaibigan natin sa ibang pananampalataya ay alak po talaga na may alkohol na.
Mm-mm.
Hmm.
Yun nga po.
Delikado na po sa kalusugan. Samantalang ang alak na itinuturo ng ating Panginoong Hesus dito sa Biblia na uminom ka ng konting alak ay katas po ng ubas.
Ay nakagagamot. Hmm. Na nakagagamot sa ating sikmura.
Hin- nakagagamot. Hindi po ito yung alak na nakakasama, yung may alcohol na. May, basta may, per, may alcohol na nahalo, seven percent, ten percent, seventy-five percent, pinagbabawal na po ng Panginoong Diyos yan.
Mm-mm.
Sang-ayon po yan sa banal na kasulatan. At yan po yung katotohanan na ating pong pinag-aaralan ngayon na ibinabahagi po natin. Kaya marami nga po na ayaw na dito sa wastong aral kasi nasasaway sila. Hindi nila masunod yung gusto ng hilig ng kanilang kasamaan. Sa, sa sang-ayon po yan sa talatang tres na sinasabi ni, ni, ni Pablo sa kanyang sulat na talagang upang masunod nila ang kanilang masasamang hilig. Hmm. Masaya doon. Marami po yan. Napakarami po ng, ng ganyang uri ng mananampalataya. Punong-puno po yung kanilang uh, lugar na pinagsasamahan, pinagdadausan ng kanilang pagkasama-sama sa pagsamba, sa pagpili ng mga pastor na itinuturo ay ang gusto lamang nilang mangyari sa kanilang buhay. Ano po. Kaya nangyayari na po mga kapatid, mga kaibigan, ang sinasabi ng banal na kasulatan. At atin pong ituloy sa, sa talatang kwatro sa sulat ni, Timoteo, ah, ni Pablo kay Timoteo. Pakibasa po kapatid na Vicky.
Sabi po, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha.
Ayan. Maibabaling sa kata, sa, ang kanilang isip, ihiwalay sa katotohanan. Kaya marami na nga po ngayon nalihis sa katotohanan eh.
Mm.
Ay, maraming bawal dyan. Bawal ang uminom, bawal ang kumain. Oh. Ay, mahirap.
Ang daming bawal.
Maraming bawal, ano po. Kasi ang Biblia po, ang katotohanan natin po pinag-aaralan, kumpleto po yan upang itama ang ating uri ng pagsunod, bunga ng biyaya na ating pong tinanggap ang ating Panginoong Hesus sa ating buhay, magbubunga po ito ng pagsunod sa kanyang mga kalooban. Kailangan magkasama po ito. Hindi lamang po yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus ang magliligtas sa atin, kundi magbubunga po yung kaligtasan tinanggap nating biyaya sa ating Panginoong Hesus, yung pagsunod sa kanyang mga kalooban. At isa po yun, yung inumin at pagkain, may tamang inumin at pagkain po ang mga tunay na Kristiyano na dapat po nating panundan. At ang, ang nangyayari nga po sa pangaral ni Pablo kay Timoteo ay nangyari na ngayon. Sinusunod nila yung mga Kumukuha sila ng mga tagapagturo na ang itinuturo ay hindi sang-ayon sa banal na kasulatan. Ibabaling sa katha at hindi na pakikinggan yung katotohanan.
At hindi po nila alam na kaya po nais ng Panginoon na huwag tayong uminom ng alak na may alkohol. Ito po'y para sa ikabubuti ng ating pong katawan.
Hmm.
Hindi magkakaroon tayo ng sakit sa puso, sakit sa bituka.
Hmm.
Marami pong bawal na ito po'y binawal ng Panginoon para po sa ating kalusugan. Hindi nga lamang po talaga nila nalalaman yun.
At
Kumain ka ng maruming pagkain, magkakaroon ka ng karamdaman. Kaya po, ang nais po ng Panginoon, yung pong sumunod tayo sa tama pong inumin at tamang pagkain na tulad po ng laging sinasabi nitong aking kapatid na tayo ay kumain, uminom sa ikaluluwalhati ng ating pong Panginoon.
ng ating Panginoon. Katulad na lamang po mga minamahal namin mga kaibigan sa ibang pananampalataya na bakit po hanggang ngayon ay ipinagbabawal pa rin ng Diyos ang baboy? Ayan, isa po yung bawal eh, kaya, kaya yun eh, ibinabaling na nila sa pakikinig sa hindi, sa pakikinig sa, sa aral po ng turo ng mga pastor na ang inaaral ay hindi na bawal ang pagkain ng baboy.
Mm-mm. Pero alam na po yun ng marami ngayon. Kaya nga po sinasabi nila, putok-batok.
Alam na po yan, marami na. Putok-batok. Masama po talagang kainin.
Opo. Alam na nila po yun na nagdudulot ng sakit ang baboy.
Alam na.
Dahil naririnig ko po yan pag may mga handaan po, ay, ayan na, putok-batok yan. Ah, natatawa nga ako pag minsan alam na nila na talagang nagdudulot ng sakit.
Hmm, alam na rin po nila eh.
Kaya lamang po eh, yung panlasa nila.
Masarap daw eh. Masarap daw.
Opo, yun ang kanilang sinusunod.
Lahat daw ng masarap ay bawal.
Mm.
Sila din naman nagsasabi, lahat ng bawal ay masarap.
Mm-mm.
At tandaan po natin, hindi po yan nililinis ng Diyos sa banal na kasulatan na pinangangaral po ng tagapagturo na hinahanap ng mga karamihan ngayon, kaya nga po marami sila, dahil walang bawal.
Mm.
Hinahanap po nila yung pastor na nagtuturo na pwede nang kainin ang lahat ng, pag, ng hayop.
Mm, ng pagkain na.
Wala nang iitsapwera. Kaya nga po, napapansin natin, kapatid na Vicky, kahit sa ibang bansa, ultimo ano, yung alupihan, kinakain na nila, piniprito nila yan.
Ay, oo. Mm. Kadiri nga.
Kailan lang, pinanood ko yung mga daga, isinahalo nila sa kanin, nilalagyan pa nila ng anini.
Yung daga, anak ko. Ayoko ngang panoorin. Di ba sabi ko sa'yo, ayokong panoorin.
Dahil, dahil po sa maling turo ng tagapagturo, napapahamak ang tao.
Mm.
Kaya kinakain nila, pati yung uod sa ano, kinakain nila. Pati yung ipis, kinakain na po nila.
Mm.
Hmm. Mantakin nyo yung mga bagay na napapahamak ang tao dahil sa mga tagapagturo na kanilang gustong marinig ay ang gusto nilang gawin.
Kaya nga. Mm.
Nangyari na po yan sa pangaral ngayon ni Pablo sa ating pong pag-aaral dito na Sila ay hindi nila pakinggan ang wastong pangangaral.
Hmm, pangaral.
Hindi na po. Marami na po ngayon hindi nakikinig sa tamang pangangaral.
Mm.
Wala na yan, nilinis na yan. Ano po? Manampalataya ka lang sa Panginoong Hesus, ligtas ka na.
Mm.
Eh dapat po magkaroon ng bunga yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus, yung pagsunod sa kalooban niya. Kasi sabi mismo ng ating Panginoong Hesus, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. At ito po ang ating pinag-aaralan ng mga katotohanan na ating pong nabanggit tungkol sa inumin at pagkain, ay ito po isang sa kalooban ng ating Panginoon na dapat po nating sundin.
Mm.
Bilang bunga po ito ng pagsampalataya natin sa ating Panginoong Hesus, ay mamumuhay po din tayo sa kanyang ugali, sa kanyang mga ginam-, ginampanan dito sa lupa nung siya'y namuhay dito, nung siya'y nagkatawang tao. Pinakita niya yung mga bagay na halimbawa, ugali, at ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ano po? Siya po mismo ay sumusunod sa kalooban ng ating Diyos Ama.
Mm.
O, gaano pa nga po tayo na mga Kristiyano na hindi susunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ano? Kaya natupad na po ngayon mga kapatid, mga kaibigan po namin, ang ating pong pinag-aralan na maghahanap sila ng tagapagturo na ang gusto lamang nilang marinig ay ang gusto nilang gawin sa kanilang buhay.
Mm.
Hindi na nila pinapansin. Sabi dito, hindi na sila nakikinig sa katotohanan sa talatang four.
Mm.
Hindi na sila nakikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga katha.
Mm.
Katha na lang po yung ibang mga bagay na itinuturo ng mga tagapagturo para malihis. Walang bawal, kaya maluwag, kaya masasaya. Pansinin po natin, napakasasaya nila.
Mm.
Ang dami po nila, ang kapal nila, nagkakatuwaan lagi sila. Paglabas, o talagang balik po sila doon sa nor-, sa gawin ng mundo.
Okey. Mm.
Hmm. Kasi yun nga po ang itinuturo ng mga tagapagturo na ito na ninais ng maraming tao.
Hmm.
At natupad na po ito, kapatid, kapatid na Vicky, sa talatang tres.
Mm. Hmm, kaya nga po.
Ating pong ulitin sapagkat sabi dito, sapagkat darating ang panahon hindi na sila makikinig sa wastong katuruan.
Hmm.
Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Ayan, sa magandang balita po ito, napakaliwanag.
Mhm.
Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo, kundi ang ibig lamang nilang marinig para masunod nila yung kanilang masasamang tita.
Mm. Opo.
Ah. Gusto lamang nila marinig nila yung ituturo ng pastor. Kaya ang dami po nila, masaya. Punong-puno ang kanilang pagsasama-sama. Sa four, sabi dito, hindi na sila makikinig sa katotohanan.
Pansinin po natin, nangyayari na po yan ngayon. Kaya baliwala na ang katotohanan. Ang katotohanan, ginagawa nilang mali.
Mm.
Hindi po ba? Gumagawa sila ng pamamaraan para i-twist yung katotohanan na hindi naman nila mapapasubalian ang salita ng Diyos at lalabas at lalabas ang katotohanan sa banal na kasulatan na ang tinutukoy nila ay maling pangangaral sa kanilang naakit na pangangaral sa mga taong naibubudid nila sa kapahamakan.
Mm. Totoo.
Sabi dito, hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga katha. Nangyayari na po yan, mga kapatid, mga kaibigan po namin, na mga katunayan na pinag-aralan po natin. Huwag nawa tayong masasaktan sa ating pong napag-aralan sapagkat masakit po talagang minsan tanggapin ang katotohanan na sinasabi po sa banal na kasulatan.
Opo. Tunay nga po yun. Talagang masakit tanggapin ang katotohanan. At sa amin po ng aking kapatid, kami po'y nalulungkot dahil nga po sa na-share ko sa inyo na ang amin pong ibang mga anak ay di po namin madala. Ngunit, mayroon pa pong pag-asa.
Opo.
Tayo pong lahat ay huwag mawawala ng pag-asa. Tayo po lamang ay lumapit sa ating Panginoon, magsisi sa ating mga pagkukulang, at humingi tayo ng kapatawaran sa Kanya.
Amen.
At ang Diyos po ay napakabuti.
Yun lang po ang tanging
Tutulungan po niya tayo na mamuhay, tanggapin ang katotohanan, mga banal na salita ng ating Panginoon. Tutulungan po niya tayo na mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Tayo po lamang ay makitaan niya ng tunay na pagsunod, tunay na pananampalataya, tayo pong lahat ay maliligtas. Kasama po ng ating pong sambahayan. Muli po, magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Amen. At muli po tayong papasalamat sa Diyos at muli po ay tayo'y humihiling ng patnubay at gabay ng ating Panginoong Diyos sa ating mga tahanan at sa ating pong mga kalusugan. Pagpalain po ng Diyos ang ating pong napag-aralan.
Amen.